Tignan nyo naman kung gaano kasarap yan. Tignan nyo yan, oh. Ah. Buntot to pero sobrang malaman.
Laman.
Magandang araw mga kababayan, at ngayong araw nga ay meron naman tayong pagsasamahan at kasama natin si Kuys Dagz. Magluluto nga tayo nitong ginataang karatungan. Nakikita nyo itong karatungan, mukha lang siyang botete pero hindi talaga to botete at napakasarap nito. Nako, kung matitikman nyo lang. Isa yan sa napakasarap na isda na gawing ginataan. Ingat lang kayo dito mga kababayan kasi marami siyang tinik. Baka matinik kayo nito, masakit-sakit. <laughs> Masarap pero masakit. Meron pa tayong mga isda dito na pang-ihaw. Ayan, makikita nyo, napaka-fresh nito. Napakasarap nitong ihawin. Nako, kung nandito lang kayo, samahan nyo akong kumain. Sa probinsya, yung ganitong ulam lang, ay nako, grabe. Kulang yung isang kalderong kanin. At ngayon naman mga kababayan, tuturuan ko kayo paano lulutuin tong karatungan. Kaya tara na, papakulo muna tayo ng tubig. Kumukulo na yung tubig natin, sasalang na natin tong ating karatungan. Napaka-importante pala na malaga natin to kasi napakaraming tinik at yung tinik nito napakatigas. Napakadelikado nito pag nalunok nyo. <laughs> Pinapakuluan natin yung ating karatungan. Magpe-prepare na nga tayo nitong mga ingredients na kailangan natin. Itong dahon ng tanglad, bell pepper, siling pulang mahaba, siling green, bawang, sibuyas, syempre luya para matanggal yung lansa. Ayan nga, dito sa probinsya, ganito lang kasimple yung aming pamumuhay mga kababayan. Ayan, kasama ko sila Tito Kuys Dagz. Ako, mas gugustuhin ko na lang dito sa probinsya kung ganito araw-araw yung ulam. Napakasustansya. Kung wala akong tito masisipag, di tayo makakaulam ng ganito kasarap. Libre pa. So, pipit-pitin lang natin to mga kababayan para lumabas yung juice niya.
I-check po natin yung karatungan na pinapakuluan ng pamangkin ko na si Mads. Baliktarin lang natin mga kababayan. Mga kababayan, hanguin na natin. Ayan.
Tatanggalan na nga natin to ng tinik. At nandito nga tayo sa tabi ng baga mga kababayan kasi tingnan nyo naman. Napakatutulis ng mga tinik nito at napakadelikado. So dapat sunugin natin kaagad para walang mabiktima. Itong karatungan talaga, napakapaborito to ng mga tito ko. Kaya talagang kung mapapansin ninyo, madalas kami magluto ng karatungan.
Hiwain na natin to para maluto na ni Mads. Ito mga kababayan yung pinakamasarap dito na parte. Yan, itong atay.
Isasalang na natin siya dito sa ating palayok. Napakapaborito namin sa lahat, yung atay. Nako, grabe. Sobrang nilamnam nito. Sibuyas, luya, yan. Tsaka para spicy, yan, di mawala yung sili. Magpapasarap sa ating karatungan. Yan, gata. Creamy-creamy yung lasa nito mamaya, mga kababayan. Yung asin, buong paminta. Amoy pa lang, mga kababayan, napakasarap. Namit kaayo. Kung sa Bisaya pa, lamiya kaayo. Wow, grabe, masabor. Kulo na talaga, konti na lang. Hango na nga natin, mga kababayan. Tignan nyo naman kung gaano kasarap yan. Grabe, suwabe. Sarap ng gata. Spot na spot ko na yung atay, oh. Unahan ko na sila, tito. <laughs> Chibuga na.
Yan.
Ah, grabe.
Wow. Mga kababayan, no? Sarap niyan.
Sarap.
Itong pamangkin ko na to, siya yung pinagluto ko ngayon kasi ito talaga yung pinakamasarap magluto sa lahat ng mga pamangkin ko. <laughs> Si Mads.
Ta? Invite niyo na ako sa inyo, mga kababayan.
Ang ginataan ni Mads.
<laughs>
Yan. Paborito yan ni Mads yung atay eh. Kanya-kanya na yan.
Bibigay na to sa akin ni Tito ngayon. Pinag-aagawan namin to eh, mga kababayan. Sobrang sarap talaga. Tayo nyo yan, no? Ah. Grabe.
<laughs> Yummy!
<laughs> Namnam.
<laughs> Sarap ng inihaw, oh.
Mainit na mainit pa, mga kababayan. Kain tayo, kain.
Pero pang isang atay dito. Yan. Kay Mads pa rin yan. Tayo mga kababayan. Sa lahat ng mga Ilocano dyan. Kaya na.
Kain. Namit kaayo. Sobrang nilamnam.
Sa lahat naman ng mga Bisaya na mga katropa namin dyan, ng mga kababayan ng mga viewers. Kaon na ta. <laughs>
Sa kuyo na naman. Ano ba? <laughs>
Ano? Kaon kita.
Makaon kita.
Yan.
Ah. Sobrang sabor.
Mga kababayan, comment nyo naman kung saan kayo para makita namin kung mga taga saan yung mga viewers namin.
Tama.
Comment nyo location nyo, tapos kung ano yung gusto nyong lutuin pa ng pamangkin ko na si Mads. Yung mga ano nyo, yung mga gustong gusto nyong kainin. Basta isda ah.
Masarap na ulam.
Isda, di ba?
Oo.
Yan. Ito yung pinakamalinamnam sa karatungan. Tapos with sili. Ito naman yung mata. Tingnan nyo yan. Ito sa pinakamataba na parte ng karatungan.
Grabe talaga oh. Ang kapal ng laman.
Tignan nyo to, mga kababayan. Ha? Buntot to pero sobrang malaman. Grabe, sarap. Grabe. Siksik. Namit.
Laman.